Today, to one and all. For today's video guys, magluluto po tayo ng tinolang tarugho for our dinner. Ayan, magluluto po tayo pero konti lang po ito, no? Special kind of fish, tarugho, mahal po siya. White po ang kanyang meat, kaya special siya. Kaya deserve po siyang lulutuin natin ng maayos. Pero bago tayo magpapatuloy, if you are new to our YouTube channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para you are always updated sa ating next video. Now, tara na po, punta natin ang ating mga ingredients sa ating pagluluto ng tinolang tarugho. Ayan, these are our ingredients. Almost half kilo na tarugho. Look at this guys, oh, white meat po siya. So special ito. Meron din tayong garlic at saka ginger po. Then we have tomato and spring onion. Then we have also pichay. Ayan. 1/4 po itong pichay. At saka guys, instead gagamit po tayo ng mga pampalasa, na mga instant na pampalasa, we are going to use sugar para mayroon din siyang konting pampatamis. Now, let us proceed to our procedure. Okay guys, for our procedure guys, sa pagluluto po natin ng ating tinola, special tinola, kinakailangan po natin i-gisa guys ang ating mga spices katulad ng ginger at saka garlic. Ayan. So medyo, yan, konti lang po yan guys. Para lang po maluto itong ating spices, no? Para ma-extract po natin ang juice po natin ng ating spices, igisa po natin to. Ayan. Hindi po ito kailangang magkulay pula. At least, yung amoy po, mangangamoy na po yung spices. Tama na po yan, no? So, pag ganyan-ganyan lang guys. Ayan. Ayan, no? Amoy na amoy ko na po guys ang amoy po ng ating ginger at saka garlic. At saka ang ating kalahati ng ating tomato. Itong kalahati mamaya na. Ayan. Special po ito kasi napakasarap po nito ng ating isda. Sa ngayon po, ang isang kilo niyan ay 360. Mas mahal pa siya sa karne guys.
Ayan. So, amoy na amoy ko na po, guys, ang ating mga spices. Smells good. Nangangamoy na po siya, guys. So, next nito, guys, ilagay po natin ang ating isda. Ayan. Napakasarap po nito, guys. Nako. Tapos, maglagay po tayo ng, ilagay na po natin ang ating tubig. Ayan. So, hayaan po natin ito, guys, na mag-boil po ang ating tubig. Babalikan po natin sa mamaya pag kumukulo na ang ating tubig. Ito, guys, oh, kumukulo na po ang ating tubig. So, ayan, guys, marami po siyang tubig, guys, kasi mapapalaban tayo nito mamaya. Ayan, lagyan na po natin, guys, ng asin. So, yung asin po natin, guys, syempre, salt to taste. Depende po sa ating panlasa. May mga tao naman malapit sa dagat. Di ba? Yung malapit sa dagat, eh, gusto nila maalat na maalat. Itong sa atin, hindi po tayo malapit sa dagat. Medyo lang. So, depende lang sa atin kung gaano ka alat o hindi. So, syempre guys, maglagay po tayo ng sugar. Yung sugar, depende na rin sa atin. Ayan. So, malalasahan na po natin yan doon. Tikman natin ulit. Nalalasahan ko na po ang ating isda. Ang lasa ng asin at saka lagay na po natin ang ating tomato. Ang kalahati po ng ating tomato, ilagay na po natin. Ayan. Madali lang po kasi ito maluto, guys. Ayan, tapos po ilagay po natin ang ating ang stalk po ng ating pechay, oh. Kasi mas matagal itong maluto kumpara sa dahon. So, una natin yan ilagay. Tapos, takpan po natin ng mga around 1 minute, guys. Ayan. After 1 minute, guys, ilagay na po natin ang ating pechay. So, itong ating pechay, guys, blanch lang po ito.
Ayan. At finally, ang ating spring onion. So, narito na po guys ang ating tinolang tarugho. Napakasarap po. Ayan, oh. Tingnan nyo, oh. Pulang-pula. If you like our video guys sa ating tinolang tarugho, please subscribe. Tingnan nyo ko, napakasarap po. And yeah, don't forget to hit the notification bell and share. Thank you.